Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos malagay sa nakakahiyang iskandalo ang pamilya Discaya bunga ng flood control, ay hindi na nakapagtimpi ang mga galit na galit na mga raliyista at kagad na nilang sinugod ang isa sa mga negosyo ng pamilya Discaya at ito ang kanilang naging sentensya.
Lumabas kayo at harapin kami! Lumabas kayo at harapin ang sambayanang Pilipino na galit na galit na sa inyo! Lakasan pa po natin, mga kasama!
Hindi pinalampas ng pamilya Discaya ang ginawa sa kanila ng mga nanggagalaiting mga raliyista at ito ang balak nilang i-resbak sa kanila.
Ah, una po, siyempre nalulungkot ang mag-asawang Discaya. Gawa ng hindi naman dapat uh, humantong sa ganito. Nananawagan po kami sa mga nagrarally dyan sa harapan ng uh, opisina ng uh, aking kliyente na sana po'y uh, maging mahinahon po sila at huwag po silang uh, gumamit ng dahas o anumang uh, paninira ng mga uh, propriedad ng mga Discaya. Nasa demokratik po tayo, demokratikong uh, bansa po tayo, uh, Malaya po kayo makapaglahad ng gusto ninyo laban sa aming kliyente, pero sana po gawin ninyo sa tamang proseso at sa legal na pamamaraan po. I-reviewin po namin ang C C T V sa tamang panahon po, uh, magsasampu, magsasampa po kami ng uh, kaukulang kaso laban sa mga organizers ng uh, rally na yan. Kasi po, hindi po tama yung mga ginagawa nila. Uh, ang gusto nila, accountability. Ano po yung ginagawa nila? Nagsa, nagsasagawa po sila ng marahas na protesta laban sa kliyente po namin. So hindi po tama yan. Kung gusto niyo po ng accountability, dapat po sumunod po ang mga organizers ng uh, mga nagrarally, sumunod po sila sa tamang proseso at batas. At ang mga spouses Discaya po ay sumusunod po sa batas, tumatalima sa patawag ng Senado at sa patawag ng House of Representatives po.
Identified po yung grupo at saka yung mga leaders, and uh, we are preparing the necessary uh, charges against them in coordination po doon sa pamilya Discaya. Actually po, hindi po natin hinayaan doon, hindi po natin sila inabutan kasi lightning uh, protest po yun. And kung inabutan po natin sila, arestuhin po natin sila. At uh, yun nga po, nakakalungkot na sinabi ko kanina na hindi natin sila inabutan kaya hindi po tayo nakapag-aresto.
Mahilig ka ba sa mga kwento tungkol sa kasaysayan, krimen, politika, buhay ng mga sikat na personalidad at kung ano-ano pa? Halika at samahan niyo akong ihatid ito sa inyo. Welcome sa channel na Kombinasyon Mortal. Ating tatalakayin ang mga nangyari noon at nangyayari ngayon sa loob at labas ng bansa. Kombinasyon Mortal! Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat.
Tama man sa paningin siguro ng halos karamihan ang ginawa ng mga rallyista, pero hindi maipagkakaila na siguradong mananagot sila sa batas sa oras na seryosohin at ituloy ng bigating kontraktor ng gobyerno na pamilya Discaya ang plano nilang pagsampa ng kaso. Ang tanong, may tutulong kaya sa mga rallyistang ito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.